Kapag ang mga biik ay nahihiwalay mula sa kanilang inahin, normal lang na makaramdam sila ng stress. Ngunit, may ilang mga hakbang na maaari mong gawin upang maiwasan ang kanilang pagtatae. Para maiwasan ang pagtatae sa bagong hiwalay na biik, mahalagang bigyan ng sapat na atensyon ang pag-aalaga sa kanila. Narito ang ilang mahahalagang dapat gawin. Proper na weaning o paghihiwalay. Ang paghihiwalay sa biik mula sa inahin ay dapat gawin ng paunti-unti. Maaaring ihiwalay muna sila sa araw at ibalik sa inahin sa gabi sa loob ng ilang araw bago tuluyang ihiwalay. Makakatulong ito para hindi biglay ng biik. Sapat na pagkain. Siguraduhin na ang kanilang pagkain ay malinis at tama para sa kanilang edad. Dahan-dahan ang pagpapakain sa panibagong pagkain para masanay ang kanilang tiyan. Iwasan ang labis na dami ng pagkain para hindi magdulot ng stress sa kanilang digestive system. Malinis na tirahan. Panatilihing malinis at tuyo ang kanilang kulungan. Siguraduhin na may sapat na bentilasyon at proteksyon laban sa lamig o matinding init. Ang dumi at basang paligid ay posibleng maging sanhi ng pagkalat ng bakterya na nagdudulot ng pagtatae. Palaging may malinis na tubig. Ang tubig ay mahalaga para sa biik. Siguraduhin na laging may malinis at preskong inumin. Stress management. Iwasan ang mga sitwasyon na magdudulot ng stress sa mga biik, tulad ng maingay na paligid, biglaang pagbabago sa kanilang kulungan o kasama at pagmamadali sa paglipat. Ang stress ay nakakaapekto sa kanilang resistensya. Kung sakaling magsimulang magtae ang biik, mahalagang kumonsulta ka agad sa veterinaryo para sa tamang gamot at payo. Minsan ang pagtatae ay senyales ng mas malalang sakit at mas mabuting bigyan ito ng agarang atensyon. Sa mga simpleng hakbang na ito, makakatulong ka sa mga bagong hiwalay na biik na hindi magtae. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga tips at impormasyon.